Merlinda, ah, pwede mo bang sabihin sa amin, ah, ang kapatid mo na si Reynaldo Espayos, ilang taon ito si Reynaldo?
thirty-six po.
Nung natagpuan siya, siya ay nasa picture niya, no?
Sa tubuhan po.
Nasa tubuhan. Ano ang estado niya nung nakita siya?
Nakahandusay po siya, ma'am, at saka puro po siya sugat.
Ah, anong klaseng sugat? Ah, saksak.
At tinaga po yung kanyang tuhod, tapos ay may saksak, saka may pukpok po ng ulo sa ng bato, tapos binaril pa po.
Bi- so, hindi lang na basta sinaksak, binaril pa siya.
Opo. Opo.
Napag-alaman pa natin na pati yung kabayo na nakita ninyo doon sa litrato, ano, ah, was not spared.
Yes, ma'am. Opo.
Ah, natagpuan rin ito na nakahandusay na lang. Uh, pin-
Kasama din po siya sa pagbaril. Yun po yung unang binaril para hindi po siya makatakbo.
Magkasama ba kayo ng kapatid mo na ni Reynaldo Espayos sa lugar na yan? O siya lang?
Magkasama sila, ma'am.
Magkasama sila.
Opo.
Iisang bahay.
Magkatabi lang po.
Magkatabing bahay. Ano ba ang ah, may sinasaka ba kayong lupa? Ganon?
Tubuhan po, ma'am.
Tubuhan.
Opo.
Kanino yung lupa na yon?
Ah, sa natagpuan po, hindi po yun sa amin, pero sa hasyenda po. Pero yung hanap buhay namin po doon ay tubuhan po talaga. Opo.
Tubuhan talaga. Wala naman tayong alam na nakaalitan, nakaaway, na kasamaan ng loob nitong si Reynaldo.
Yung kapatid ko po ay meron po.
Meron.
Opo.
Magandang hapon sa inyo, Major Fernandez.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon. Ah, Major, gusto lang sana namin po ng update tungkol dito sa ah, nangyari kay Reynaldo Espayos, thirty-six years old. Ah, natagpuan po siyang ah, patay na, wala ng buhay, doon sa tubuhan na kaniyang pinagtatrabuhan.
Yes, ma'am.
Ah, ano po ang ah, resulta ng investigation ninyo dito, sir?
Ma'am, uh, sa result of investigation po ng ating uh, investigation on case, no, wala po tayong uh, eyewitness na nangyari po dito, ma'am.
Mm-hmm.
No, na uh, pagpatay nga ho kay Rinaldo Espayos. Opo, ma'am. Tapos, itong uh, status ng case po natin ngayon dito sa station po natin is under investigation. Investigation pa rin po. Kailangan po natin ng eyewitness at saka additional evidences po para ma-file po natin yung uh, kaukulang uh, uh, complaint sa ma-identify po natin na suspect.
Major, kasi ang sinasabi dito ni Merlinda, merong mga meron silang information ano tungkol sa possible suspects or tinatawag nating persons of interest.
Yes.
Tama ba ako sa term of ano
Yes po.
Yes.
natin?
Yes po.
So ano na po ang nangyari? Pwede ba natin i-disclose yung mga pangalan na yun? Hindi siguro, no? Kasi para wag silang ma ano ano.
Hindi. Siguro. Opo.
Okay. Pero ito bang mga pangalan na ito ng mga persons of interest ay nakarating na sa inyo, Major Fernandez?
Ma'am, ah, opo ma'am, binigay po nila sa amin yung person of interest na ah, sinasabi po nila.
Okay.
However po, ah, yun nga ho ma'am, kailangan ho natin ng matibay na ebidensya para mapatunayan po natin na maiakyat po natin sa office ng prosecutor itong ah, complaint po natin against dun sa identified natin na person of interest po.
Okay, ah, meron po bang na-establish na motibo?
Ah, ah, yung ah, motibo po sa ah, nangyari na pagpatay nga ho dito, no, ah, ang nakalagay po dito nung ah, sa investigation report is ah, to be determined pa ho.
Mm.
Kasi nga ho, itong ah, ah, nangya, ah, pinangyarihan ng insidente, wala ho tayong ah, ah, C C T V camera, wala ho tayong witnesses sa nangyari po. Kasi yung nangyari dito ho, natagpuan na lang po napatay na ah, tadtad po ng ah, ah, tawag dito, ng hack wounds itong biktima na si Re- si Rinaldo Espayos po.
Yun pong ginamit na itak o kung ano,
Po.
Bolo.
ma- bolo.
Opo.
Ah, wala rin po tayong trace noon?
Opo. Yes, ma'am, wala po tayong trace, no.
Mga ilang oras pagkatapos nangyari na natagpuan ang katawan ng kapatid mo? Sige.
Ah, natagpuan po siya, ma'am, ay madaling araw, alas singko po.
Mm-mm.
Tapos ay
Sandali lang ha. Kung alas singko siya natagpuan, anong oras siyang lumabas para
alas ah, lumabas po siya noon ay alas diyes po ng umaga. Tapos nang inabot po siya ng gabi kasi nga inakay-akay po siya ng mga kakilala niya hanggang sa inabot po siya ng gabi. Tapos alas diyes po ng gabi nangyari, kinabukasan na po siya natagpuan po. Mga bandang alas singko na po ng umaga.
may inuman ba na nangyari bago yon? May piyesta ba sa lugar ninyo?
Wala po ma'am, parang plano po yung nangyari pong ganun. Parang plano.
Ano ibig mo sabihin?
Parang plano po kasi parang konektado po doon sa suspect na po yun na parang ah, sinadya nilang planuhin nga hanggang gabi paabutin ng uwi ng kapatid ko pa. Tapos pag uwi nun, parang may konektado na andyan na siya, pauwi na siya kasi nakaabang na po yung kalaban.
Bakit may dala siyang kabayo? Ah, ito ba ang gamit niya para makaikot-ikot?
Service po.
Parang pinaka-service niya.
Sir. Opo, kasi malayo po sa amin po.
Major Fernandez, masasabi niyo ba kung nakainom ba ang biktima? Na pag ano ba, na autopsy ba? Mayroon bang signs na nakainom, pinainom, drugged, or...
Ah, yung with regards to that matter po, ma'am, i, i ah, tanong ko po muna ito sa I O C, ma'am, sa investigator on case. Ma'am, no. Ah, ito lang po yung ah, pinaka-basic na background po yung alam ko kung kailan nangyari, no, tsaka yung status po ng case.
Sandali lang, apat na buwan na yan dyan, Major Fernandez.
Opo.
Hindi ba dapat na medyo kayo nababahala na rin na parang nagiging, baka maging cold case ito o kung hindi ninyo tutukan?
Opo. Yes po, ma'am. We, we understand. We understand po, ma'am. No. Ah, kasi ito, ma'am, na ah, nung July lang ako nakaupo dito, ma'am, no, na ng Murcia Municipal Police Station.
Okay?
So, So ngayon, ngayon ko lang to na ano, may ganito palang incidente. No, however po ma'am, meron na po tayong uh, case build up dito sa ano na to ma'am, sa kaso na to.
Okay, maganda yung maganda yung termino na ginamit ni Major Fernandez, ano, yung tinatawag natin na case build-up.
And uh, we are, opo ma'am. Opo ma'am.
Yan ang hinahanap ko kasi hindi pwedeng basta na lang wala, walang witness, walang nakakaalam,
Opo.
Yes ma'am. Opo.
walang nakarinig. Ay, mahirap po na gamitin <laughs> natin yun na dahilan kasi apat na buwan na ang nakakalipas eh.
Opo ma'am. Yes ma'am.
Sana po naintindihan niyo rin naman ang
Opo.
Opo.
uh, kalagayan ng pamilya. May asawa at mga anak ba ito si Reynaldo?
Yes ma'am.
Meron po ma'am, tsaka maliliit pa po yung mga anak na iniwan.
Nasaan ang asawa niya?
Nasa probinsya din po.
Nandun rin.
Opo.
Okay, ang mga bata, ilan ang anak nito?
Tatlo po, isang fourteen, eight, saka one lang po.
Okay, ang bata pa. Ah, walang, bukod doon sa person of interest na sinabi ninyo, may, alam niyo ba kung anong kadahilanan? May away ba sa, ano ba ito, lupa o ano ba? May hindi pagkakaintindihan? Bukod doon.
Yung isa pong suspect po namin ay ninakawan po siya.
Major Fernandez, ibig sabihin, meron tayong mga leads.
Opo ma'am.
Hindi, hindi yung uh, porke walang witness, pero meron tayong mga leads na pwede natin ma-expand.
Yes ma'am. Oo.
Kung kunwari, dun sa pangalan ng taong yun, sinong barkada ng mga ito, kung
Opo ma'am. Yes.
Opo.
nakita or uh, sino ang huling nakakita sa kanya at nakasama niya.
Opo ma'am.
Opo.
Uh, kung mabibigyan natin ng pressure itong mga, mga taong ito, nasa pamamaraan ng pag-iimbestiga natin.
Opo. Meron po tayong uh, case build-up na ginagawa po dyan ma'am sa mga unsolved cases po natin.
Ano pa ang kailangan ninyo? Kasi mukhang napaka-cooperative ng pamilya. Ano pa ang kailangan ninyo?
Um, kailangan po namin ma'am yung, uh, yung uh, pamilya po ma'am, kailangan po namin na uh, mausap ulit po ma'am.
Makausap ulit. Okay?
Oo. Uh, pumunta lang po dito ma'am sa aming uh, police station.
Meron bang cellphone itong kapatid niyong ito?
Meron po ma'am, pero ninakaw din po ng pagkapatay niya.
Okay, hindi na-retrieve.
Opo.
Okay. Pero pwede natin yan makuha yung kunwari cellphone number. Meron tinatawag na pwede mong i-ano sa, kung kunwari Globe yan or Smart or kung ano, para
Opo.
Last location po niya.
ma, anong tawag na, last location, di ba?
Parang ipipin po siya.
Ma-triangulate.
Yes po.
Tapos, ang alam ko nga, pwede nga nilang i-retrieve yan eh, yung mga messages para lang ma-establish.
Opo.
Meron ba siyang social media account? Kunwari, mga chat-chat, mga ganyan.
Facebook. Wala po ma'am. Pero nung time na yun nang nangyari na yun ma'am, yung mga bala na po yun na nakita po doon sa kabayo po, sana po ano nakuha po nila.
Mm-mm.
Pero hindi po nila kinuha po, tinago po ng nagkatay po ng kabayo po.
Yes.
Tsaka dapat po, dapat yung suspect na po yun ma'am, ang gusto ko po sana mangyari ay imbestigahan po.
Oo.
Yung tinuturo po namin, kaya gusto namin sana para mapabilis po yung ano.
Sandali, mas marunong pa si Merlinda mag-imbestiga eh. Nasaan ang mga bala?
At saka po yun ma'am, may autopsy po yun ma'am. Bakit po hindi po nila ginamit po ma'am para mapadali po yung proseso?
Mm-mm. Mm-mm. Yun din ang tinanong ko, di ba? Kung na-autopsy, nakainom ba?
Opo ma'am.
Meron bang ano?
Inayos naman po natin ma'am yung ating uh, mga uh, investigation.
Okay. Yung bala, Na nandoon sa, Diyos ko, so yung nagkatay pa, ang nagtago ng bala.
Taga doon po, ma'am.
Nandun pa kaya sa kanya?
Hindi na, tinago na po yun, ma'am.
Baka ginawa ng anting-anting, Sus Mariosep.
Opo.
Ah,
So, attorney, may mga nagtatanong sa netizen, netizens natin, no, na kung yung bang mga sinabi or nabanggit na P O Is nito ni Ma'am Merlinda is naimbitahan na po ba, Major, sa inyong tanggapan para po magkaroon man lamang ng investigation or initial investigation dito sa mga P O Is na to?
uh, mm-mm. Yes. Mm-mm. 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 Kahit Q and A lang, wag na muna nating sabing investigasyon, di ba? Q and A lang.
Yes.
Major Fernandez, na tawa, oo, na, na, imbis, na ano ba?
Yes, ma'am.
Nadalaw na ba itong mga persons of interest na ito?
Ay, ito po, ma'am, inaalam ko po sa ating uh, uh, investigation, uh, investigator on case, ma'am.
Major, this is totally unacceptable. The kind of investigation for a crime sa isang karumal-dumal na krimen na yan.
Yes, ma'am. Opo.
I- hindi po katanggap-tanggap na ganyan at saka na, na nung naupo kayo, hindi ninyo alam, hindi nila sinabi sa inyo. For, uh, sa isang mali, hindi ko minamaliit yung station ha, pero sa kahit na anong istasyon or police station, kung may ganitong klaseng karumal-dumal na pangyayari, hindi pwedeng hindi ma-elevate yan agad-agad to the higher, ano, to a higher office or even sa isang bago.
Opo.
Eh ako, magdududa na ako. Baka may tinatago yung mga tao mo dyan. Yun ang una kong iisipin talaga. 'Di ba?
Yes, ma'am.
Ah, uh, can we, can you name the investigating officer? Sino ba? Sergeant sino ba? Nandyan pa ba o wala na rin?
Police Corporal Louie Marie F. Achura po, ma'am.
O nandyan pa ba siya? Baka pwede natin makausap. Baka fresh pa sa isip niya kung ano mga nangyari.
Ah, naka-ongoing po siya ng schooling ngayon, ma'am.
Ah, eh, dapat lang siya mag-schooling siguro talaga. Mm-mm. At siguro, Merlinda, hahayaan kita na manawagan. Kasi kumaantig naman natin ang mga damdamin ng mga may alam. Kasi yung mga yan, sigurado ako nakipag-inuman, nakipag-usap, may tatext, may narinig. Kung may nakarinig na kahit na anong kwento na pwede pa natin maging additional lead. Ah, Merlinda, ikaw ang manawagan.
Ah, ako po ay nanawagan po sa inyo na nakikiusap po ako na magtulungan tayo na mabigyan ng hustisya yung kapatid ko sa madaling panahon po. Huwag kayong matakot kasi yan ang pang-aabuso ng ginawa sa atin. Baka hindi lang yan mangyari sa amin, baka sa ibang tao din.
Ah, sige ma'am, ano po yan?
Magandang hapon po, sir.
Ano po?
Yes, uh, sir, oo, nabigyan na po siguro kayo ng briefing ng ating staff tungkol po ito sa isang karumal-dumal na pagpatay uh, ng biktimang si Reynaldo Espayos.
Magandang hapon po.
Natagpuan po siya na ang dami pong saksak, tinaga po at hindi pa po na, nakontento doon, pinagbabaril siya, pati po ang kanyang kabayo pinagbabaril.
Opo.
Ang hindi po katanggap-tanggap is this happened May five. So more than four months na po, pero mukhang hindi po umuusad.
Yes, ma'am.
Wala pong nangyayari dun sa investigasyon.
Opo.
Questionable pa po kung ano ang alam at ang pinarating sa bagong installed na uh, chief of police natin doon because uh, he is not too familiar with the case. Uh, we asked on the case build-up.
Ah, okay, ma'am. Sige po. Ah, huwag po kayong ma- mag-alala.
Mm-mm.
Papakandakan po natin ng ah, ah, investigation. Papakita po natin para malaman natin kung ano po yung mga naging dahilan kung bakit po may dinanatagalan.
Oh, meron pong mga persons of interest, no, na naibigay na ang uh, kapamilya, ang mga pamilya, ang mga kapatid po ni Reynaldo. And I am sure that in their narrative, marami pong mapupulot na mga leads na pwedeng maging ano, pagsimulan.
Sige po, ma'am. Opo. Opo, ma'am. Papupuntahan po natin ang investigator natin kahit na dito sa P P O and uh, papatutukan po natin.
Okay. Yun din po sanang mga bala kung ma-retrieve pa or kung na-retrieve ba at all, including the autopsy report kasi meron naman, uh, whether we can get, hindi ko alam how good the uh, investigation was, but if there were, if there was blood, D N A samples or whatnot, eh,
Yes, ma'am. Opo. Opo. Sige po, ma'am. Papatutukan po natin yan and i-check po natin yan sa provincial setup natin.
so makakaasa po kami, uh, Colonel, ididiretso po namin ito sa inyo.
Sige, ma'am. Opo.
Staff po mismo ni Senator Idol Raffy dito sa Wanted sa Radyo ang makiki-coordinate po.
Yes, ma'am. No problem po.
Okay.
Sige po.
Ah, uh, Merlinda, kontento ka ba sa pagbigay na ito ng salita ni Colonel De Chavez?
Maraming salamat po.
Ah, gusto ko lang po sabihin sana, ka, bakit po kailangan pa pong manghingi po ng witness na nakita ng mata? Eh, kung paano po siya makita dahil madilim po at saka gabi po, malayo po sa pamamahay. Bakit po yun po yung kailangang hanapin na ano?
Yes, ma'am. Ah, ah, actually po, ma'am, hindi po natin na-file ang kaso kung wala po talaga tayong testigo.
Mm-mm.
So, pwede po naman yung mga circumstantial evidences, but uh, of course, kung hindi po siya kumpleto, hindi po tinatanggap ng ating piskal.
Ang gusto ko lang po sana, sir, mangyari ay pwede po bang ipatawag yung mga suspect na yun at saka imbestigahan po?
Ah, iimbestigahan po natin yan, ma'am. Iimbestigahan po natin. Opo, wag po kayo mag-alala.
Mm-mm.
Ah, sige po, sir. Maraming salamat po.
Ah, bilang pagbibigay linaw rin ano, kasi gusto ko rin na maintindihan ni Merlinda at saka ni Girlie. Ah, meron din kasi tayong tinatawag na dapat yung sufficient na ebidensya para matibay yung kaso. Kasi kung hindi,
Opo.
Opo.
pagka na i, pagka masyadong premature or kumbaga parang kulang yung pag-aangat mo nun, pag na-dismiss, mas mahihirapan na tayo.
Yes, ma'am.
At saka sabihin ko lang po sana, dagdag ko lang po na hanggang ngayon po yung suspect po ay nagtitext po sa papa ko na hinahamon po siya, napapatayin po siya.
Tama po.
Oh,
Pag lumabas ng
Hmm.
meron palang ganyan
bahay.
May threat, may threat.
eh.
So kung may mga ganyan po, ma'am, mas maganda pong naipaalam niyo po.
Oo.
So ngayon naman, nalaman na natin, di sa atin patututukan po ulit na.
Naipa... Mm-mm. Okay. So, umabot pala sa ganyan, Marlinda.
Opo.
Pero ito ba ay na-report nyo na?
Opo, tin.
Hindi pa?
Na-report na po ng papa ko na nagtitext po ng ganun.
Okay.
Mismong text po.
I-screenshot nyo na kaagad yun, ha?
Opo.
Yes, ma'am.
Tapos gawan nyo na ng ah, salaysay para maging mas matibay yung...
Opo. Sige, ma'am.
Okay? O, so, meron palang mga ito.
Opo.
So, apparently, um, Colonel De Chavez, in the intervening period between the death, ng pagkamatay ni Reynaldo, yung pagpatay kay Reynaldo, marami pang ibang naganap na maaaring maging ah, start or yung kumbaga jump off point natin para to further
Yes, ma'am. Opo. Yes, ma'am. Opo.
Yes, ma'am.
investigate. Okay?
Yes, ma'am. Tututukan po natin yan. Titingnan po natin yan, yung lahat ng sinasabi nila.
Okay. Sige, manawagan ka sa kung sinong may alam tungkol sa pangyayaring ito. Sa Ilonggo, sige.
Mayong hapon gali sa inyo, no, nang kami ka pangayo sang bulig kung sino man ang naghimo sang pagpatay sa amon magulang, no, mahanda man kamo magbulig sa amon pamilya nga mahatagan mga hustisya.
Maraming salamat, Girlie, ano, at narinig naman rin natin ang, ah, ang ah, sinabi at ang commitment ni Colonel De Chavez. So bigyan natin ng pagkakataon na mas um, ng ah, na mabigyan pa ng mas ma, ano tawag nito, ng mas tutok pa, na matutukan pa ang investigasyon na ito. Ah, nakikiramay po ang Wanted sa Radyo, ang Raffy Tulfo in Action, ah, sa pamilya ni Reynaldo, ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, at sa inyong magkakapatid rin.
Yes, ma'am.
Um, huling salita siguro, Marlinda, may gusto kang sabihin?
Sana po ay matulungan niyo po kami na lalo na po sa tatay namin na, na nababahala po yung kanyang buhay po na nag-iisa po siya.
Okay.
Kung ano po mangyari sa kanya.
Mm.
Malayo po kami.
Si tatay ba ay nandoon sa lugar mismo nung kung saan nangyari?
Opo. Opo.
So ang bahay, o, yung tinitirahan ni Reynaldo, ni Girlie at saka ni tatay, iisang lugar na magkakalapit.
Opo. Magkakalapit po, pero sa probinsya kasi magkalayo po yung bahay. Opo.
Oo, oo. Okay. So, ganun na lang muna siguro.
Opo.
Ah,
Ah, ang kami naman po ay patuloy na magmo-monitor dito sa kaso, nin- kaso ninyo and papasamahan po namin kayo sa aming reporter para po matutukan ang investigation po dito po sa pagkamatay po ni Sir Sir Reynaldo Espayos.
Yes, ma'am.
Opo.
Maraming salamat po.
maraming salamat. Maraming salamat rin kay ah, Police Major Sherwin Fernandez, ang Chief of Police ng Murcia.
Yes, ma'am.
Ah, Major Fernandez, aasa po kami na under your leadership, ah, ah, magkakaroon po ng ah, mas liwanag, no?
Thank you so much po. Opo, ma'am. Yes, ma'am.
Ah, next Monday po, magfa-follow up po kami ulit sa inyo.
Opo.
Ah, at least in within the seven days po.
Yes, ma'am.
Maraming salamat rin kay Police Colonel Rainerio de Chavez, ang ah, Provincial Director ng Negros Occidental, P N P. Maraming salamat po.
Yes, ma'am. Walang anuman po.
Okay.